Kung minsan may mga yapak na hindi dapat marinig sa gabi. May mga tunog na hindi dapat gumagalaw kapag tahimik na ang buong baryo. At kung may makita kang maliit na anino na gumagapang sa lupa, tumakbo ka. Dahil baka hindi na tao ang kasama mo. Ito ang kwento na ipinadala ko para sa Pinoy Aswang, tungkol sa nilalang na akala ko ay chismis lang ng matatanda, hanggang sa makita ko mismo ang barang na naglalakad sa aming baryo. Ako si Ermin, 27 anyos, at lumaki ako sa isang baryo sa Antique na kilala sa dalawang bagay, ang malalawak na palayan, at ang mga kwentong hindi namamatay tungkol sa kulam, barang, at iba pang nilalang na gumagapang sa dilim. Kahit minsan, hindi ako naniniwala sa mga kwento nila. Pero nagbago lahat ng gabi ng ika-25 ng Oktubre, ang gabing halos hindi ko na muling gustong tandaan. Galing ako noon sa bahay ng pinsan ko. 2:00 na ng madaling araw, malamig ang hangin, at ang kalsada sa baryo namin ay sobrang tahimik na para bang walang nakatira. Naglalakad ako pauwi, may hawak na maliit na flashlight, dahil sira ang mga post ng ilaw. Madilim ang paligid, pero hindi iyon ang nakakatakot, kundi ang katahimikan. Ang uri ng katahimikan na para bang may nakikinig. Habang naglalakad ako, napansin kong may marahang tunog sa likod ko, parang tik-tik, pero hindi sapat para sabihin tao. Hindi rin sapat para sabihin hayop. Parang may maliit na bagay na gumagapang. Hindi ko pinansin, baka daga lang, sabi ko sa sarili ko. Pero habang tumatagal, sumusunod, sumasabay sa lakad ko. At minsan, nauuna pa. Nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ko. Tinapangan ko ang sarili ko, ibinato ang flashlight sa lupa, at sumigaw. Kung sino ka man, wala akong kinalaman sa'yo. Pero ang sumagot sa akin ay hindi boses, kundi isang mahinang "Error, error." Parang tuyong buto na kumakalansing. Kinuha ko agad ang flashlight, nangangatog ang kamay ko, at tinutok ang liwanag sa lupa. Doon ko nakita isang maliit na nilalang, kasing laki ng braso, nangingitim, payat na payat, at gumagapang na parang insekto. Pero ang mukha niya mukha ng tao. Sobrang liit pero may mata, ilong, bibig. At lahat iyon nakatingin sa akin. Bigla itong tumakbo, mabilis na parang ipis na tinamaan ng ilaw, papunta sa gilid ng kalsada. Napatras ako, sumigaw. Pero bago pa ako makatakbo, tumigil ang nilalang sandali, tumingala, at ngumiti. Isang ngiti na puno ng maliliit at matutulis na ngipin. Doon ko na-realize. Hindi iyon bata. Hindi iyon hayop. At lalong hindi iyon tao. Barang.
Yung sinasabing pinapakawalan ng mga mangkukulam para magdala ng sakit, sumpa, o kamatayan. Tumakbo ako pauwi ng hindi lumilingon, pero habang tumatakbo ako, rinig ko ang pagaspas nito sa lupa. Mabilis, hindi kapani-paniwala ang bilis. Parang hindi ako tatantanan. Nakarating ako sa bahay namin, sinarado ko agad ang pinto, at nakahinga lang ng maluwag. Pero ilang segundo pa lang ang lumipas nang marinig ko ang kumakaluskos sa labas. Gumagapang. Umikot. Hinahanap ako. Kinuha ko ang itak sa kusina at sumilip ng kaunti sa bintana. Wala. Walang tao. Walang hayop. Walang nilalang. Pero nakita ko ang kandado ng gate namin na marahang gumagalaw. Hindi dahil sa hangin, dahil may humahawak mula sa kabila. Dahan-dahang umaangat. Paunti-unti. Para bang sinusubukang pumasok. Pumikit ako at nagdasal. Hindi ko alam kung gaano katagal bago tumigil ang tunog. Pero nang tuluyan nang wala akong marinig, hindi na ako lumabas. Buong umaga akong hindi gumalaw. Kinabukasan, nagtanong-tanong ako sa mga matatanda sa baryo. Sabi nila, may matandang mangkukulam daw na namatay ilang linggong nakalipas. At kapag namamatay daw ang ganun, hinahanap ng mga barang nila kung sino ang huling nakausap o nakaabot ng gamit ng matanda. Hindi ko alam kung bakit ako ang pinuntahan. Hanggang ngayon, tuwing madaling araw, naririnig ko pa rin paminsan-minsan ang tunog na iyon sa labas. Pero hindi ko na binubuksan ang bintana. Baka naghihintay lang siya. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang suportahan at pakinggan pa ang iba pang kwentong katatakutan dito sa Pinoy Aswang. Dito, ang dilim ay hindi lang kwento, tunay itong naglalakad sa gabi.